Yun, ah, magandang ha, magandang araw guys. Nandito kami ngayon sa Buenavista, Quezon sa farm ni Sir Isid. Ah, kami yung mga magkakasama.
Shout out.
Pasensya na kung kami mga hubad kasi wala na kaming ah, damit, puro labahan na. Ayan. Kami aakyat muna doon sa ano. Aakyat kami sa taas.
Huwag mo tayo na eh.
Ano yun? Doon oh.
Ay, nakasabit sa motor. Ko nadala.
Alin?
Dala kasabit sa unahan ng motor.
Doon, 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 doon. Doon kami aakyat. Oh, doon, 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 doon.
Una na ako, una na ako.
Taas na yun. yun.
Ah, ito ba yung pinapakul, sir?
Ha? Ito yung... Mm.
Wala nang tubig din.
Oh, tatay. Table.
Halhal. Ah. Konti na lang.
Picture mo nga kami, pasa mo na lang ako. Marinduque na ito, ano? Diyan ka na lang, ayos na yan. Sir, Marinduque na po ito.
Alin?
Ito po.
Yun na yung beach, yung mabutag.
Ito po yung kabilang bundok na po yan.
Ah, ang kabila. Ah, ano, Ragay.
Marinduque na ano po. Ah, Ragay. Hirap kayo doon.
Talaga na ito.
Bicol na pala.
Ha.